Ayan. Inner unit ni newbie. Sa nakikita niyo po ay naka-tiles na siya. Ayan. Ayan. Ito naman po yung toilet and bath. Ayan po. Napakaganda po nito dahil modern na modern. Ayan. Toilet and bath. At ito naman po yung kitchen. Ayan. At nasa likod naman po yung um, laundry area. Ayan. Pero kung pwede naman po siyang ilipat yung kitchen dito sa likod, yung pinaka-dirty kitchen naman sa taas. Ayan. Napakaganda po nitong stairs niya dahil senior citizen friendly. Hindi po siya ganun katarik, kaya tama lang po para sa mga senior. Ayan, tingnan natin yung loob, yung taas. Ayan. Ang turnover niya, gan-, ganyan na po siya. Wala pa siyang pintuan dahil um, gusto ni developer ay uh, kayo yung mamimili ng uh, pintuan niyo, kung ano man yung gusto niyo. Ayan. Ito po yung room number one. Pwede po siya sa uh, kids or para sa um, pagka halimbawa meron kayong bisita. Ayan, pwede po yan. At ang um, meron na rin po siyang abang para sa aircon. Dito naman sa kabila, ayan. Room number two, ganun din po, sliding window. Meron na siyang abang para sa aircon. Ayan. Ito naman pinaka-hallway niya. Dito sa hallway, makikita niyo yung toilet and bath. Ayan. Pero um, tagos po yan sa likod. Meron din pong um, pintuan para sa master bedroom. Ayan. Kumpleto na po siya. Lilipatan nyo na lang. Ayan. Ito naman po yung master bedroom. Diba? Napakaganda. Ayan. Um, napakaganda niya, oh. Ayan. Tapos ito yung mini balcony niya o pocket garden. Ayan. Pwede kayo mag-garden, ah, kumbaga maglagay ng mga ah, bulaklak dito. Ayan siya. Ayan. Tapos ito lang po yan sa likod ng office. Ayan na po yung ibang mga ano, um, kumbaga ginagawa na lang. Baka nitong uh, November or December, meron na pong lilipat. Yan, napakaganda po niya. Ayan. Kaya, inquire na po kayo o kung gusto naman po mag-avail. Ayan. Ilagay ko po sa comment section ang aking contact number. Salamat po. P M na po kayo. Thank you, thank you. Napakaganda po nito dahil lilipatan niyo na lang siya. Ayan. Bye-bye po.
Kaya kayo makarating yan.
<laughs>